Ang tawag nga nila dito is uh, the National Resignation, the National Resignation Day.
<laughs> Yeah.
<laughs> National Resignation Day. Um, actually, di ba?
Hmm.
Actually, normal yan. Normal yan after the midterms na may reorg ng cabinet.
Mhm.
That's a normal thing. Uh, kasi mid-year ka, di ba? Mid-term, midterm ka na eh.
Hmm.
Hmm.
Three years ka na. <clears throat> You need to recalibrate. Ang ano lang dito is parang biniblame ni President Marcos yung kanyang cabinet sa performance ng government, uh, dun sa sa performance ng kanyang administration sa election, di ba?
Hmm.
Uh, na link yon sa performance ng government.
Hmm.
Mm.
Medyo palpak yung gobyerno natin ngayon eh. Kaya dahil palpak yung gobyerno natin ngayon, di ba? Siyempre, nung election ay bumoto ng mga tao sa in-endorse ng presidente.
Mhm. So
But otherwise, normal naman yung calling for
Yes.
Oo.
changing the cabinet, di ba?
Oo.
Uh, I, I, ang ano ko lang dito, he didn't even have to do that. Pwede naman niya palitan lang lahat ng tao eh. Di ba?
Hmm.
Yes, yes.
So, hindi ko gets na bakit siya naging pa ng resignation. Naging big issue tuloy, naging pasabog tuloy, di ba?
Exactly.
Hmm.
Oo.
Kaya example, sabi niya, oh, there will be a cabinet reorganization for ano, ngayon parang ngayon lumalabas, inaamin niya na palpak yung cabinet niya.
Mm. At saka pare-pareho naman din ang pahayag ng mga cabinet officials na of course they serve at the pleasure of the president kasi anytime naman talaga na gusto silang tanggalin, pwede.
Hmm.
Pero hindi ginawa, pinag-courtesy resignation
Yeah.
Hmm.
pa. So, anong tingin niyong mensahe na gustong ipaabot dito, Sir Tony?
Yeah.
Kasi parang, bakit?
I, so you have a very, sorry ha, sorry ha, uh, I appreciate naman this president in some things he's done, no, pero it's a very weak president, di ba?
<laughs>
Napaka-weak ang leadership.
Mhm.
Uh, kasi ibig sabihin, parang hindi niya pwedeng i-fire yung gusto niyang i-fire, di ba? Kasi gusto niya muna mag-resign, di ba?
Mhm.
And then tatanggapin niya yung resignation. Why don't you just replace it?
Hmm.
Replace these people, di ba?
Mm. Mm.
Um, parang binibigay, alam mo, binibigay niya impression, papalitan niya lahat, di ba? Which is so ridiculous, di ba? Uh, <laughs> parang massacre ito, di ba? Parang, uh, yun, kaya tawag National Day of Resignation.
We Yeah.